We will soon be arriving. Please make sure you have all your belongings with you when you get off the bus. Please watch your step.
ありがとうございました。お忘れ物ないようご注意ください。
Nakarating na ako ulit dito sa Japan. Maghintay lang ako ng bus para pagdating sa amin sa lugar namin, susunduin na lang ako doon ni bebe ko. Ang hirap guys ng walang taga-sundo sa airport. Nakakamiss si Papa Jobs. Pero okay lang. Tiis-tiis. Mula dito sa airport hanggang doon sa Yamanashi-ken sa amin ay another four hours. So, yun lamang po. See you later guys. Touchdown sa aming lugar, Yamanashi-ken Kofu-eki. Yan. Hinihintay ko na lamang ang aking anak para sunduin ako dito. At napakalamig ng hapon pala. Thank you Lord sa aking uh, safe flight. Salamat po sa inyong panonood. Thank you for watching. Hanggang dito na lamang po muna ang aking video, ang aking journey sa aking Undas twenty twenty-four. Thank you for watching. Bye! Ayan, good morning guys. Good morning mga karaket.
Nakabalik na po ako sa Japan. Bali, nung isang araw po, uh, November three. Sunday po ako bumalik dahil one week lang ako sa Pilipinas. Uh, umattend lang ng undas. Kasi syempre, alam nyo na, kailangan natin bisitahin ang ating mga yumaong mahal sa buhay. Eh, isang araw nga lang po ako nagpahinga. Tapos, ito, nagpapak ako ng mga pasalubong para sa kumpanya, sa pabrika. At syempre, para ma asabi talaga nila na hindi tayo nakakalimot sa ating mga obligasyon. Oy, obligasyon yan. <laughs> Napaka, ano, napakapagod po talaga ng pagbiyahe ng nag-iisa. Nakakalungkot na nakaka-stress. Dahil nag-iisa na nga lang yung bagahe mo, na over baggage ka pa. Naku po. But anyways, okay lang. At least safe tayo nakarating sa Pilipinas at safe din po nakarating sa, sa Japan. At ayan nga, magbabagahe tayo ng, magbibigay tayo ng pasalubong para sa aking mga friendship, sa aking trabaho. Nagkabuhol-buhol na siya. Oh, okay lang yan. <laughs> Nakakaloki. Ang mahalaga, meron tayong maibigay. Diba? Ilan ba ito? Mga simple lang naman pasalubong, guys. eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Yan, simple lang pasalubong para sa aking uh, department tokoro. <laughs> Ay, department tokoro. So, yun lamang po guys. At hanggang dito na lamang po ang aking uh, journey sa Undas twenty twenty-four travel sa Pilipinas. Maraming salamat. Thank you for watching. And back to normal na inyong rakiterang Pinay sa Japan. Sa mga hindi pa po nakasupport sa akin, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please like and subscribe to my channel. Maraming salamat. Have a blessed day. Be a blessing to others. Thank you guys. Bye! Ayan, ready na naman ako. Papasok sa trabaho. As usual, back to normal. Okay. This is it. At laban ulit sa hamon ng buhay.
Ito na yung pasalubong para sa mga kasama sa trabaho. Pili natin ito. Ayan. Okay. Let's go.